Na.
Ng dahon na ating pagkaanuhan, pagpapaisan.
Ayan o.
Guys, ito po ang gagawin namin.
Saan mo ka kinuha yan? Doon.
Doon. Kinuha namin sa likod.
Doon, nandun po yung sagingan, ayun oh.
Doon. Ayan po. Para sumarap po ang ating sinaing na isda. Ayan. Ngayon po naman, magpapais na po tayo.
Yan, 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 yan.
Yan. I-prepare po natin.
Tatlo-tatlo. Ilan lalagay mo?
Yan.
Tipid na tipid naman ang balot.
Yan.
Yan.
Yan po, gaganyanin po namin. Ito po ay namana namin sa aming mga lolo, lola, mga ninuno namin.
Ninuno.
Ganito po sila magluto ng isda.
Ano ba isda yan? Manamsi. Ito ang manamsi.
Ito ang manamsi po. Ayan o.
Manamsi yan kaya isda, no?
Sa iba pa kung tawagin ay tawilis. Sa parting Tagaytay. Ito po sa amin sa Mindoro, ano yan?
Ay, iba. Manamsi.
Manamsi. Ayan po.
Ano?
I-prepare na po natin ang dito po natin lulutuin.
Ayan, oh. Ayan, ayan.
Dito po.
Pero mas maganda yan kung sa palayok, no?
Ayan.
Sa palayok, no?
Pero mas maganda po kung sa palayok. Ito po yung pinipare natin na ano, kalamyas.
Ano?
Kalamyas. Hinaluan po natin ng talong. Galing dyan sa likod. Ilahat na ho natin. Ayan.
Ba't may talong doon sa likod?
Oh.
Ay, ayos ah.
Tapos, ayan po, magpapais na po tayo. Ganito po, ayan.
Kaya pala, mayroon pala lock. Ay, tatlo lang ilalagay mo, hindi apat?
Oh, apat po, apat. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan po. Ayan. Oh. Lalagyan po natin ng isa.
Pabaliktad pala ang ano niyan.
Isa, ayan. Ayan, may lock. Oh. Tapos, ayan. Lalagyan po natin. Ayan.
Ano? Sanay na sanay ang apo ng mama nga.
Ayan. Ito po. Sige po, at hanggang dyan na po lang muna at maya po natin ituloy.